Welcome back po mga kaboses. Uh, ang topic na naman po natin ngayon ay uh, tungkol sa pagtatanim naman. Paano maggawa ng kama at sa paggawa ng plasticmole, paglagay ng plasticmole sa kama at pagtatransplant. Uh, yan naman po ang topic natin ngayon. Bago pa ang lahat, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa susunod kong video. Tara mga kaboses, dito muna tayo sa <clears throat> aming punlaan. Ito po yung itatanim natin ngayon, itatransplant. Bell pepper po. Bali marami din po ito. Ito may punla po kami sa sayote. Tsaka ito po yung aming tanim na uh, lettuce po. Ito po yung lettuce. Bagong tubo lang po. Ito po yung bago naming pagpupunlaan ng talong. Talong at saka itong siling pangsigang para po sa ibang taniman.
Very good. Very good. Very good na hapon. Very hapon. Very good. Pagkanood ko. Pagkatao. Ang oh, ang job.
Mga gwapo. Kaya na si anak ni Bibi Ama. Dati, walang talo.
Dito. Naman.
Ay, igit ang buang.
Saray adlaw nga may baki.
Jadi ito ganyan ng animal. Una. Luwi pa ng pa. Gunalan aning plastic ha.
Buang.
Mga kaboses, ito po yung aming nagawang kama. Kalalagyan po namin ng plasticmole.
Ito. Liki ni abot ang pasa ito.
Ito yung mga tao ko naglalagay. Hoy!
Trabaho, trabaho.
Ito si ano, si Bimbol Rocco. <laughs>
Another tanim na naman to.
Ganun ba?
Ganito lang po pag naglalagay ng plasticmole. Lalagyan po ng lock para hindi matangay ng hangin. Tapos bubutasan pa po yan para doon po itatanim yung
Buyog.
mga itatransplant natin na ano, bell pepper.
Dito pa dito.
Ay, ito na naman. Hindi ama.
Cluster gani din may ano na.
Oops.
Ano ba ka? Kuan.
Kada, kada.
Cluster.
Kasya ba yan?
Ah.
Ano natin?
Papa dito ah.
Siapa to?
Meron pa.
Isa pa.
Mm-hmm.
Oh, dra, dra, dra. Apat pala yung isa, no?
Hmm. Di, di ini siya ini.
Hindi ini banan na to?
Wa ban ko tao
Hindi mo na yun doon. Open ni ba ni?
Wa wa di oy.
Oo. Huwag na ini banan.
Dito pa rin po tayo sa sili. Dito po tayo tapos. Ang daming bunga. Dito po sa ilalim yung nang-harvest namin.
Ganito, ganito lang po ang pag-harvest niyan. Pini, inaangat lang po pataas para mapitas.